What's up mga kanoo for today's video? Ayan, paliliguan ko si Duke dahil mabaho na siya. <laughs> Ay, behave lang yan, pero takot yan. Takot sa tubig yan. Hello nga pala sa mga pure parents dyan na katulad ko. Si Duke, crossbreed yan ng Shih Tzu and Poodle. Share ko lang. <laughs> Very good naman ng bebe ko. Hindi makulit. Behave talaga. Once a week ko paliguan si Duke. Bawal kasi sa mga aso paliguan araw-araw. Magkakasakit sila. Once a week or twice a week lang pwede silang paliguan. Taray, may pamassage po oh. Sana all. <laughs> Share ko lang mga kanoo. Dalawa nga pala sila. Yung isa, si Princess. Princess type siya, Shih Tzu. Sobrang na nga namin siya namimiss. Lalo na si Mama. Kasi baby talaga ni Mama yon, pati sa pagtulog, katabi niya. Minsan nga nakikita ko hawak-hawak ni Mama yung laruan niya sa sobrang pagkamiss niya kay Princess. Namimiss nga niya kasi yung amoy niya, yung baho niya. <laughs> Charot! Pero namimiss talaga namin siya nung December lang siya namatay. Kaya gano'n na lang pagkamiss ni Mama sa kanya hanggang ngayon. Marami din kami naging alaga noon. Hindi talaga kami pet lover noon. Pero nung dumating si Waki sa buhay namin, ayun, siya talagang kauna-unang alaga namin si Waki noon. Siya talagang dahilan kung bakit naging pet lover kami noon hanggang ngayon. I miss you and I love you, Gib, Eliza, Mayo, Waki, Tami, Sarah Batch, Chambe, at si Princess. Yan ang mga mahal naming alaga. Masarap sila maging alaga, mga kanoo. Di lang alaga, pati kaibigan, napaka-loyal talaga nila. At hindi ka nila iiwan, napaka-loyal. Naniniwala ba kayo mga kanoo na may kasabihan na mas masarap kasama ang tulad nila? Hindi ka nila sasaktan. Pero ang tao, pwede kang saktan. Etong si Duke, nako, napakalambing neto. Sobrang lambing. Sa sobrang lambing niyan, ikaw na lang maiinis. Pero love ko yan. Ayan na nga, tapos na nga siya maligo at punasan at mag-toothbrush. Yes naman, ang bango na niya. Ayan, boblower ko na siya. Ang likot-likot i-blower, nakikipagharutan pa. Sa sobrang kapal ng buhok at kulot, ayan, ang hirap kong patuyuin. Hindi ko nga alam kung nakikiliti ba siya dyan or naiinitan sa blower eh. Ayan no, gusto nang umalis dahil naiirita na.
<laughs> Ayan ka na oh, tulala na siya dyan. <laughs> Hala, naghang na siya oh. <laughs> Ano kaya iniisip ni Duke? Yung treats ba or yung pagkain niya? Parang pareho eh. <laughs> Nakita niya kasi yung sausage niya at yung chimken niya. Ayan o, hinahanap-hanap niya kung saan ko nilagay. <laughs> Ayan, dadayaperan ko na nga siya dyan. Di nga malikot yan, no, dinadayaperan ko. Behave yan. Sanay kasi yan na nakadiaper. Ayan, natagalan ako sa paglagay dahil nasira yung strap. Kaya nilagyan ko na lang ng scotch tape para hindi sayang, di ba? Ang diaper niya kasi yung pang-baby. <laughs> Mga kano, ayan pala yung ginagamit kong cologne sa kanya. Napakabango niyan. Baby powder. Baka naman. O ayan, pogi na niya. Tinitignan niya yung sarili niya sa camera, oh. <laughs> Mga kano, ang sarap niyang amuyin. Parang baby. Kasi naka-baby powder. Taray! Ayan o mga kano, oh, gusto na nga niyang bumaba. <laughs> Para kunin ang kanyang pagkain. Ayan o, kumikiskis na nga sa akin, oh. <laughs> Ayan o, may panghalik-halik pa nga ayan o. Nanguuto na. <laughs> O, ayan Duke, titig sa camera, oh. Poging-pogi na, oh. Hanggang sa muli, salamat sa panonood. Paki-follow!